Hello po mga katambay, muli po si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Ito po, pag-usapan po natin ang ating uh, pamahalaan, lalo po ang ating Commander-in-Chief. Uh, desidido raw ang ating uh, Pangulo sa kanya, sa kanyang ambisyon na maging upper middle class ang status ng uh, Pilipinas. Ito po, pakinggan po natin ang news, saka po tayo magkomento sa tinuran ng Presidente ng Pilipinas. Ito po.
Target ng pamahalaan na maabot ang inaasam na maging upper middle class status ang Pilipinas sa susunod na taon. Kaugnay nito, inihayag ni Pangulong Bongbong Marcos na malaki ang maitutulong ng pag-amyenda sa economic provisions ng saligang batas para makamit ito. Si Cresilyn Catarong sa report.
Pursigido ang Administrasyong Marcos na maabot ang ambisyong maging upper middle class status ang Pilipinas sa twenty twenty-five. Kaya naman sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na tuloy-tuloy din ang pagpupursige ng kanyang administrasyon upang makapanghikayat ng mga dayuhang mamumuhunan sa bansa. Ngunit ayon kay Pangulong Marcos, may mga batas sa kasalukuyan na pumipigil sa pagpapalakas ng foreign investments. Ito rin ang dahilan kaya't nalilimitahan ang economic potential at global competitiveness ng Pilipinas. Kung kaya't binigyang diin ni P B B M ang kahalagahan ng isinusulong na pag-amyenda sa economic provisions ng saligang batas.
Many sectors of society, particularly business, have pointed to certain economic provisions in the Constitution that inhibit our growth momentum.
Kaugnay dito, inihayag ni Pangulo Marcos na noon pa man ay mayroon ng mga ginagawang hakbang para sa pagsusulong ng pagbabago sa economic provisions.
Since the eighth Congress, there have been no less than three hundred measures filed in the House of Representatives calling for the amendment of these economic provisions of our Constitution.
Kaugnay nito, inihayag ng Pangulo na makabubuting magkaroon ng malayang talakayan ang bicameral Congress hinggil sa usapin. Gayong bahagi niya ito ng democratical process pati na rin ng check and balance. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal.
Ayan po mga katambay, ang balita, ang plano ng ating Pangulo para sa maging upper middle class ang status ng Pilipinas.
President Catarong, S M N I News.
Uh, una po sa lahat, eh, yan po ang priority ngayon ng uh, pamahalaan ni Pangulong Marcos na kisa ron sa sinasabi natin problema at pangailangan ng mga Pilipino. Di po ba? Kahirapan, Nagmamahal ang bilihin, di ba ba? Ang priority, you know, makakuha tayo ng mga investor, di po ba? Eh, hindi pa natin malalasap yan eh. Bubuhos pa ng taon yan, di ba ba? Pabago-bago po ng desisyon ng pamahalaan, lalo po ng presidente. Nung mga panahon na siya nangampanya, eh, hindi niya pinupush yan. Ngayon, pinupush niya na nga po, di po ba? At ang pangalawa, yung meron po mga expert na nagsasabi po na katulad po sa Senado, si Doktora Clarita Carlos, uh, uh, isa pong profesor, isa pong analyst, na bakit mo ipupush yung isang bagay, lalo na kung kokonti pa ang pera ng Pilipinas, you know, para mo i-push na i-push yung gastos. Napakalaki pong gastos yan. Katulad po nung ginagawa po ng Congress sa Senado, eh nag-uubos po ng pera eh. Talagang dire-diretso po, lalo po eh, naghi-hearing. Hindi naman po libre ang mga hearing po dyan eh. Di po ba? Kaya tama po rin yung sinabi ni Doktora Clarita Carlos eh, sa gobyerno. Bakit tayo aasa sa foreign? Di ba? Eh samantalang yung Pilipinas, eh pwede natin palakasin yung mga local natin. Di ba? Kasi meron tayong mga local eh, na pwedeng, pwedeng tayo mag-provide ng mga businesses. Di po ba? Yun ang palakasin muna natin bago tayo mahikayat ng napakalaking gastos, lalo sa pupunta ka sa mga bansa na iyong hihikayatin para mag-invest sa ating bansa. Eh gagastos ka ng bilyon-bilyon. Eh papangakuan pa tayo, pangako. Samantalang ang pera natin limitado pa nga lang. Nangungutang pa nga tayo eh sa labas ng bansa para yung mga national budget natin eh, di ba? Sumapat. Nung tong twenty twenty-four po, laki po ng dinagdag po, nangutang pa ang Pilipinas para doon sa national budget ng twenty twenty-four, itong taon na ito. Pero dire-diretso po ang gastos. At yung mga pondo po ng Congress na hindi maipaliwanag na sobra-sobra, laki, ilang bilyon, eh di umano parang na, ilalaan lang dito sa Chacha, sa Charter Change o sa P I. Biro mo kalaking pera ang inuubos at uubusin di umano ng Congress para dito sa sinusulong na nagmamadali sila. Di po ba? Ang laki ng problema ng bansa natin, pero ito po ang priority nila. Di po ba? Ito po kasi hindi instant eh. Maganda po ito eh. Kaya lang hindi po napapanahon para kay Kamanong. Hindi napapanahon dahil napakalaki pa ng problema ng Pilipinas, lalo yung red tape. May red tape po tayo, ang laki ng korupsyon. Di po ba? Napakahirap din po natin pasukin ng lalo ng mga investor na nag-iisip dahil nga ang Pilipinas ay hindi pa naman stable, lalo sa korupsyon, di ba? Tapos ang nagmamahalan po ang mga kuryente. Lahat po ay mahal. Paano ka papasukan ng maraming investor kung ang ang bansa mo eh number one eh, ang korupsyon eh grabe, di ba ba? May mga lagayan pa, di ba? Palakasan, di ba? Kaya mabigat po ito. Kaya doon sa sinabi ni Prof eh, talagang ni Professor Clarita Carlos, napanood ko rin po sa isang hearing nila sa Senado yon, na pwede naman tayong mabuhay kahit wala ang mga investor, mga katambay. Palakasin lang nga natin yung mga local investor natin. Kasi pwede naman siyang palakasin eh. Dahil una-una, magagaling naman yung mga negosyante natin, di ba? Mag-build pa ng maraming pupwedeng ipalakasin sa Pilipinas, di po ba? Yung sinasabi nga ng Pangulo, yung agriculture na sinasabi niya palalakasin, eh, nawawala na rin ang focus ng gobyerno sa agriculture eh. Di po ba? Dito na po-focus ngayon sa Chacha. Mukhang, mukhang lilipas ang taon na ito eh. Dito lang po-focus ang gobyerno natin eh. Sa mga investor sa labas ng bansa, eh, parang nakikita ni Manong, eh, hindi talaga lulubay ng, ng labas ang bansa ang Pilipi, ang Pangulo. Talagang puro labas ng bansa ang gagawin nito. Dahil manghihikayat po ito talaga ng mga investor sa mga bansa na pupuntahan ito. Kaya puro nakapokus po siya doon sa mga ganito, sa nakikita ni Manong. Marami pang travel tayong aasahan sa ating Pangulo. Di po ba? Dahil inaasa ng Pangulo ang uh, ikauunlad ng ating bayan sa mga dayuhan. Doon po nakatutok ang ating gobyerno sa tingin ni Kamanong. Nakaasa tayo sa mga investor ng ibang bansa. Yun nga ang sinasabi nga ni Profesor. Kaya naman ng Pilipinas. Palakasin natin ang mga, mga local investor natin. Di ba? Dahil napakaraming mayayaman din sa Pilipinas. Suportahan lang natin. Di po ba? At saka na natin isunod yung mga foreign. Dahil limitado pa ang pera natin. Yun ang sinasabi ni Prof eh, ni Clarita Carlos, isang uh, profesor at analyst sa mga ganyang bagay na talagang napag-aralan niya mabuti. Tama.
Kaya lang, eh, iba po ang isip ng Pangulo natin, eh, siya po ang Pangulo, eh. Kaya mangyayari na diyan, eh, nangyayari po diyan, eh, talagang mag-uubos tayo ng maraming salapi. Nakikita naman natin ang Kongreso kung paano magwaldas ng salapi. Di po ba? Ilan na po yung di umano na natutuklasan diyan, di ba? Nagbabayad ng mga papirma. Tapos may extraordinary pa silang hindi malaman kung ilang bilyon ang ilalaan nila diyan sa charter change, di ba? Ang lalaki ng numero. Pero kung susuportahan mo nga yung mga pangangailangan ng Pilipino, yung lalaki ng pera na hinahawakan nila nalulustay, ilang businesses na po yun sa ating bansa ang maitatayo nun. Yun yung sinasabi din ni Prof eh, mga katambay. Nakakalungkot. Ay nako, nakakalungkot. Kaya I wish, eh, maramdaman ng mga Pilipino yan, Mister President, yung pangarap ng bagong Pilipinas. Maramdaman po sana yung mga plano nyo. Kaya lang sa laylayan na sinasabi nga, sa laylayan, eh, hindi mararamdaman yan. Kasi ang pangarap lang ng mga laylayan, mahirap, eh, bigas lang eh, maibaba. <laughs> Yun lang po. Muli po, si Katambay Manong po, nag-iiwan po na tiis-tiis po tayo. Sana po magkaroon ng mabilisang himala. <laughs> Muli po, si Katambay Manong, nag-iwan po, mahalin natin ating bansa, ipaglaban natin, may pag-asa pa tayo. Tiis-tiis lang. Paalam. Bye-bye.